Heartbreaking news in the music industry. Former One Direction singer Liam Payne found dead after a fall from the third floor of a hotel in Buenos Aires.
Nagluluksa ngayon ang maraming fans ng bandang One Direction matapos ang nakakabiglang balita tungkol sa pagkamatay ng isa sa grupo nitong si Liam Payne. Hindi makapaniwala ang maraming fans ng bandang One Direction na sa edad na thirty-one ay kagad na mawawala ang singer na si Liam Payne, lalo na't hindi pa man din nangyayari ang hinihintay na reunion concert ng mga fans para sa nasabing grupo. Ayon sa ulat, kinumpirma na ng pulisya na si Liam ang natagpuang patay sa isang hotel sa Buenos Aires, Argentina na umano'y nahulog mula sa balkonahe ng kanyang hotel room. Pagsasalaysay pa ng pulisya, may tumawag umano sa kanila bago ang insidente at pagresponde nila ay dito na nila natagpuan ang katawan ni Liam na nahulog nga mula sa balkonahe ng kanyang hotel room na nasa third floor. Dahil dito ay nagluluksa nga ngayon ng maraming fans dahil sa biglaang pagkawala ng isa sa grupo ng hinahangaan nilang banda. Si Liam Payne ay isang mang-aawit, songwriter at aktor mula sa United Kingdom. Ang One Direction ay nabuo noong twenty ten sa reality show na The X Factor sa United Kingdom. Naging bahagi si Liam ng One Direction noong twenty ten nang sumali siya sa The X Factor kung saan nga nabuo ang banda at agad na sumikat sa buong mundo. Sa simula sina Harry Styles, Liam Payne, Louis Tomlinson, Niall Horan at Zayn Malik ay nag-audition bilang mga solo na kalahok. Bagaman magagaling silang lahat, hindi sila nakapasa sa solo category ng kompetisyon. Pagkatapos ng kanilang solo auditions, iminungkahi ni Simon Cowell, isa sa mga hurado, na pagsamahin sila bilang isang grupo. Sa tulong ni Cowell nabuo ang One Direction bilang isang boy band. Nagsimula silang mag-perform bilang grupo at nakatagpo ng suporta mula sa mga manonood. Ang grupo ay naging isa sa mga pinakasikat na boy bands ng kanilang panahon, naglabas ng maraming album at nagtanghal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Noong twenty fifteen ay nag-audition si Zayn Malik na umalis sa grupo at noong twenty sixteen, nag-anunsyo ang natitirang apat na miyembro na magpapahinga muna sila bilang banda para sa kani-kanilang solo na karera. Nang magpahinga ang One Direction noong twenty sixteen, nagsimula si Liam ng kanyang solo na karera at naglabas siya ng mga hit tulad ng Strip That Down, Get Low, at For You kasamang ilang mga kilalang artists. Ang kanyang musika bilang solo artist ay may halo ng iba't ibang genre tulad ng pop, dance at R and B.